Pag nakuha niya yung ano, payout, anong gagawin ng senior citizen? Apo, apo, halika, pasyal tayo sa Jollibee. Oh.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
O tingnan nyo, una, una natin pag-usapan, taas ang kamay ng mga paborito ko, mga senior citizen. Alam na alam nyo, kayo yun, ano? Mga nanay ko, tatay ko, lolo't lola ko. Tingnan po ninyo. Kakasaglit lang akong nalingat eh. E totoo ba na kapag ka payout at wala ka sa araw ng payout, hindi mo na makukuha yung mga nakaraang araw? Totoo? Eh nung araw, ano yan eh? Retroactive eh. Di ba nung araw, sabi ko, oh, mga lolo't lola ko, mga nanay tatay ko, pumanatag kayo. Pag hindi nyo nakuha sa araw ng payout dahil kayo may sakit o kayo'y wala sa barangay, maglulubi-lubi tayo. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto. Di ba? Ibig sabihin, simula Enero hanggang Nobyembre, hindi mo nakuha. Disyembre, makukuha mo anim na bulig. Kasi five hundred times twelve, six thousand. Kung dalawa kayo, dose mil. Kung tatlo kayo senior, eighteen mil. Pasko ninyo, siksik liglig at umaapaw pa. Di ba ganun ang sistema ng araw? Eh bakit nila kailangan ipagdamot? Kakakarampot na nga lang yun eh. Malinganda lang yun eh.
Nasa bunganga ng buhaya, Mayor.
Oo. Limanda. Sa totoo, itinatangos na lang ng ilong ng matanda yun eh. Pag nakuha niya yung ano, payout, anong gagawin ng senior citizen? Apo, apo, halika, pasyal tayo sa Jollibee. Oh. Eh, sasabihin ako, may pera ka na? Meron. Binigyan ako ni Yorme, maling anda. Oh, anak, anak, bili mo nga ako ng losartan. Nay, wala tayong pera. Huwag kang mag-alala, may maling anda ako kay Yorme. Yun na lang yun eh. Kaya ko naman yung ginagawa. Bakit may birthday cake, may insure, may regalo sa Pasko, may pensyon. Bakit? Kasi, konti na lang ang birthday nila eh. Konti na lang. Real talk naman tayo. Una-una lang yan eh. Tatanda din naman kayo eh. Tama ba? Pero doon man lang, maiparamdam ko sa hinaba-haba ng panahon ng pamumuhay nila sa lungsod ng Maynila. Ngayon lang sila nagkaroon ng gobyerno na sila'y pinapahalagaan at pinagmamalasakitan. Yang mga lolo't lola natin.
Ngayon, pagdadamot mo pa, limandaan lang. Ano gagawin ng senior? Araw-araw nasa barangay hall? Mag-aabang? O, paggising sa umaga ng senior, anong gagawin? Chairman, kumusta na? Ayos pa. Bukas, gising ulit yung senior. O, punta na naman sa barangay. Chairman, baka naman. Wala pa, nay. Alaws pa. Eh, yung lola, tinawagan ng apo. Lola, pasyal ka naman dito sa Cavite. Pasyal ka naman dito sa Bulacan. Namimiss ka na namin. Nagbakasyon yung lola. O, after two days, umuwi ng Manila. Dumiretso ulit sa barangay. Chairman, ano? Naku, nay, kahapon nagkabigayan, wala ka. O, kita mo. Ang dami nakaka-relate, ah. Di ba, bakit kailangan baguhin yung batas? Gumagana naman na eh. Gumagana naman, nandiyan naman na yung pera. Sa totoo, dati wala yan eh. Ang hiningi lang sa akin ng senior citizen noong two thousand nineteen, birthday cake. Kasi naiinggit sila sa Makati, na kapag ka birthday ng mga senior sa Makati, may cake. O sabi ko, sige, pumanatag kayo. O nung manalo tayo, ano ginawa natin? Nagkaroon ng cake ang senior citizen. Ngayon, ano? Cake. Huh? Cupcake. Pati size. Ha? O, hindi na chocolate. Hindi kaya nga sabi ko, itutuloy mo na lang. Bakit binago mo pa? Saka totoo ba kapag hindi ka na botante, wala ka na rin pensyon? Tinatanggal na nila? Bakit? Dahil wala nang bilang? Dahil wala nang boto? O sige, titingnan natin ha. Tatanggalin ko yung mga lolo't lola ko, kayo na mga anak na nandito. Anong mararamdaman ninyo? Nakahirati sa karamdaman yung nanay ninyo, tatay ninyo. Anim na taon. O, siyempre, anim na taon, hindi, hindi na nakakaboto. Tama, mali? O, kung may sakit, wala nang bilang, wala nang pensyon. Wow! Parang may mali eh. Bakit mo kailangan ipaggamot? O sige, hindi natin binigay. Ang tawag nila sa Ingles, forfeited. Social. O, hindi binigay, hindi nakuha. Saan mapupunta? Wag, wag, wag. Huwag tayong tamang hinala, hindi naman tayo atin.
Hindi, isipin natin mabait sila. Isipin natin mabait sila. Saan mapupunta? Sa kaban. Oh, sa kaban. Sino makikinabang? Bangko. Oh. Wala na. Andito lang yun. Imbis na maibigay na lang sa utaw, makabawas man lang sa gastusin niya. Hindi ko naman pera yun eh. Pera naman ng taong bayan yun eh. Tama ba? Ano ba pinagdadamot? Saan ba nanggaling yung pera na yun? Alam niyo saan? Nung naging mayor ako, nakita ko yung libro. Road maintenance, road maintenance, road maintenance, road maintenance, road... Anong maintenance ang road? Eh, puro sementado naman ang uh, semento naman dito sa Maynila. Tama mali? Kaya pala yung tao nagtataka. Pagkagising niya sa tapat ng bahay niya, bigla na lang yung kalsada. Kaya ako na nalulungkot. Itutuloy na lang nila eh. Bakit pa kailangan baguhin yung batas? O sige, pumanatag na kayo mga lolo't lola ko, mga tatay at nanay ko. May awa ang Diyos sa tulong ninyo. Ha? Pagdating ng araw, ibabalik natin sa dating sistema yung senior citizen. May mauwi man lang kayong hope ngayong gabing ito. Pag-asa na mababalik na sa dati. O pangalawa, totoo ba na kapag magpapacheck up ka sa health center ngayon, online-online ka pa? Wow, social! Appointment? Wow! Para Saint Luke's! Eh kaya pala ako nagtataka. Ngayon alam ko na kung bakit ayaw nyo na. Eh ba bakit? Bakit naman kailangan pa mag-online-online? Tingnan ninyo ha. Yan ang pinagkaiba ng leader na hindi alam ang katayuan ng pagiging isang mayor. Sa bawat tao, piso mahalaga. Pero mo, papacheck up lang ako, kailangan ko pa mag-online. Pero mo, totoskas pa ako. Eh, hindi pa nga ako sigurado kung may gamot sa health center eh. O, tingnan ninyo ha. O, sige, real talk. Ano kailangan mo kapag magpapa-online schedule ka? Load. May bayad wala? Toskas ka. Pangalawa, ano kailangan mo?
Cellphone, may bayad wala? Tosgas ka. O ito masakit, hindi ka pa marunong mag-online.
Walang wifi.
Sabihin mo, oh, si Nanay Victoria. Nay, kunwari, kunwari lang to ha. Sample lang to. Hindi mangyayari sa ito. Si Nanay Victoria, halimbawa lang ha, hinapo. Apo, apo, dalhin mo nga ako sa health center. Ano sagot ng apo niya? Tumigil ka, Lola, wala kang online. O ano mangyari kay Lola? Lola Victoria?
Tegi. Tegi na, Tegi.
Paalam na, aking ina. Diba? Kasimple-simple. O, halimbawa, si Edito, niyari yung asawa, tespoon. O, siyam na buwan. Edito, Edito, lalabas na, lalabas na. Dali mo ako sa health center. Ano sabi ni Edito? Pigilan mo yan, hindi ka naka-schedule. Oh. Ngayon, binabago na raw. Yes. Marami nga ako naririnig.
May laboratory sa labas.
Eh, kaya pala talaga na nanggigigil na kayo. Sige, pumanatag kayo. Pangalawang pag-asa, pangalawang hope. Kaya awa Diyos, pagdating ng araw, ibabalik natin sa dating sistema ang health center.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.